Hello mga cuties! Ayan, magpalinis na tayo ng aircon kasi nga tag-init na ngayon, sobra. Ang init-init na talaga ngayon. Kaso nga lang, ako, ginagamit ko yung kapag tag-init lang dahil sobrang taas ang kuryente natin. Kaya ayan, pagka maiinitan ka lang. Cute morning! Hello mga cuties! Kanina nagpalinis ako ng aming aircon. Kasi sobra ng init. Mainit na talaga, tag-init na. Para masarap naman yung tulog natin. Kaso, hindi pa ready ang aking bulsa para pangdagdag ng bayad. <laughs> Tiya kasi, tataas na naman yung bills natin ngayon. Kaya medyo, ito nagpapalamig lang ako. Siguro mga one hour to two hours, makatilog na ako. Tapos, ano, electric fan na lang para ma malamig ang buong kwarto. Tipid-tipid muna tayo kasi next year, ay next year, next month, ay talagang super init na. Ayan. Kaya, tutulog na tayo.
Dama-damahin ko muna yung lamig-lamig. Yung lamig ng kwarto kasi mga two hours lang ito, makakatulog na ako. Papatayin ko na yung aircon kasi ang hirap kaya ng malaki ang binabayaran sa ano, sa kuryente. Dahil alam mo naman, kailangan tayong magtipid, hindi yung maghapon magdamag natin. Ay naku, naranasan ko kasi magbayad ng napakalaki. Siyempre, lahat ng ating pambili na lang ng pagkain, pambayad na lang <laughs> natin sa mga bills. <laughs> Kaya ito, two hours lang, tapos electric fan na lang. Malamig naman eh sa loob ng ano. Wag lang yung masyadong mainit. Kasi sa araw naman, pagka mainit, pwede ka namang lumabas sa labas para magpahangin. Presko kasi sa loob na, sa ano eh, sa labas ng bahay eh. Kaysa sa loob. Sa loob kasi masyadong mainit din eh. Good night na mga cuties. Anak ko kasi naglalaro pa. Good night.